Buenos tardes, damas y caballeros. Welcome to VAD's pre-recorded vlog. Today we have an update dito sa 26.16 billion AKAP funds na tinanggal ni President Bongbong Marcos sa budget ng House of Representatives o ito sana AKAP or Ayuda para sa Kapos ang Kita Program na brainchild or creation ni Speaker Martin Romualdez, at siya rin tagamutmot nito at tagabigay nito, including sa mga rallies ng Tingog Party List ng asawa niya, na asawa niyang si Yedda, ay tinanggal ito ni President Bongbong Marcos sa budget, sa 2026 budget. At sinabi nga ng Department of Budget and Management, nakikita nila na hindi na ito kailangan kasi alam nyo kasi, ang Department of Budget and Management working upon orders of President Bongbong Marcos, upon coordination with Malacanang, with the President, with the Executive Secretary, and departments, various departments of government, meron na nila ina-identify every year kung ano ba talagang kailangan natin sa area ng edukasyon, medisina, infrastructure, trade, agriculture, lahat yan. Meron na yan mga studies ng National Economic Development Authority or NEDA or Department of Trade and Industry sa mga negosyo. So meron na yan sila, alam na nila kung saan dapat mapunta ang budget. And in this year, for 2026, 6.7 billion ang trillion ang budget natin. Pero sabi nga ng head ng Department of Budget and Management na si Pangandaman, ang hiling nga ng mga the various department sa laki ng pangangailangan ng bansa, ang hinihingi ng mga departments ay 10 trillion talaga. Pero dahil halos 6 trillion lang or less no po-produce na bansa sa mga revenue like sa Bureau of Customs at iba pang revenue earning agencies of government, wala tayong choice kundi to stick to that level. Kaya sabi niya, nakita namin na hindi lang Hindi lang dahil wala kami nakitang relevance. Kumbaga, dinuduplicate lang ito eh. Kasi meron naman pa mga ibang pondo na mga iba naman mga ayuda na binibigay, kaya hindi na kailangan itong AKAP. Kumbaga nakikita nila, ginagamit lang ito sa pamumulitika, lalo na kay Romualdez na gustong tumakbo pa sa pagkapresidente sa 2028. Kaya inalis na ito ni President Bongbong Marcos. Yun lang. Hindi kontento si Romualdez na maalis ito. At ready siya. Ready siya labanan ang pinsan niya, si President Bongbong Marcos. Makuha lang ito. Ha? May instruction na siya sa Committee on Appropriations na tapyasan na naman ang mga ibang ahensya. Ha? Sa edukasyon, sa defense, ha? Department of Defense, sa DepEd, sa Department of Labor, sa mga universities, sa CHED, sa TESDA, sa Department of Health, sa mga medisina, sa PGH budget, sa budget ng University of the Philippines, sa budget ng mga state colleges, para lang mabuo ang AKAP, ayuda para sa kapos ang kita or ayuda para sa presidential <laughs> plan ni Romualdez. So eto na, magkakabanggaan na ang magpinsan, magkakabanggaan na ang House at saka Executive, magkakabanggaan na si Romualdez at si President Bongbong Marcos. Kasi ang National Expenditure Program ay aprobado ito at done upon the instruction of President Bongbong Marcos. Baka si President Bongbong Marcos mismo nagpatanggal nito. 26 billion AKAP funds. The same way, tinanggal rin niya yung 6 billion confidential intelligence and special funds ni Chiz Escudero sa Senado. Ha? Yun siguro gagayahin ni Ping si Romualdez. Ibabalik niya na niya rin yun. Ibabalik rin niya yun. At tapyasin na naman. Siguro baka pati PhilHealth tatapyasin na naman.
para lang mabuo yung 6 billion ni Chiz. So ganito rin gagawin na House. So hindi lang pala ang Senado or mga senador na kaalyado dapat ni President Bongbong Marcos tulad ni Chiz Escudero ang nagre-rebelde at nagiging pasaway kay Presidente, pati rin pala yung House. Ready nang awayin, ready nang labanin, ha? Ready nang hindi sundin ang presidente. So, <laughs> ano ba yan, Mr. President? Lahat na lang ang tingin sa'yo, napaka-weak. Wala nang respeto sa'yo. Kaya dapat, Mr. President, ituloy mo na talaga yung investigasyon sa mga katiwalian sa mga infrastructure project. At kung meron makita sa ganyang katiwalian sa project ng pinsan mo, si Romualdez, tanggalin mo. Anyway, marami naman dyan. Marami pwede mo ilagay na speaker na medyo matino. Masyado nang naging liability. Masyado nang nasira ka. Kasama nung mga blank form na budget na minaniobra nung 2025 budget na minaniobra ni Speaker Martin Romualdez, ni Zaldy Co ng Appropriations Committee, ni Chiz Escudero ng Senado at ni Grace Poe ng Committee on Finance ng Senado. Kasi sila lang apat ang huling umupo para gawin yung final version ng BICAM report. So sila apat, kaya nga BICAM ang tawag diyan. Two chambers, the House and the Senate, represented by the Appropriations Committee Chair ng House and the Speaker, and sa Senate represented by the Committee on Finance and also the Senate President. So una dito, sinabi na talaga ng Department of Finance na kaya nila inalis yung AKAP kasi nakikita nila hindi na kaya ng gobyerno na buuin ang budget nito kasi mawala na naman mga pera na mapunta sana sa real na public service na makakatulong sa tao, kasi alam na rin nila yung AKAP 70% na pupunta sa bulsa ng mga politiko. 5,000 ang halaga ng AKAP pero dumarating sa tao 2,000 o 1,000 na lang. So alam nila yan. Kaya tinanggal na nila. So panoorin natin itong press con ng DBM kung bakit tinanggal nila yung AKAP.
Yung AKAP po ba, meron pa po bang allocation for 2026? Maraming salamat po.
Yung 4Ps po, we all know may batas yan, di ba? So, meron yung computation kung ilan ang beneficiaries na binibigyan natin. So, for
So kumbaga, tuloy naman ang 4Ps. Ha? Kumbaga, ayuda yan. Ang problema nga dito sa 4Ps, galing talaga ito sa lista ng mga may sakit, ng mga mahirap, at saka mga may kapansanan, mga solo parents, mga seniors. Pero ito sa AKAP, lista lang ito ng mga politiko. Lista lang ito ng mga politiko na binibigay sa mga supporters lang nila. Not necessarily yung may kapansanan, yung mga seniors na, yung mga may sakit, ha? Hindi, kumbaga hindi natutugunan yung pangangailangan ng talagang nangangailangan. Binibigay yung mga may kotse, may aircon, dahil lang supporter siya ni mayor, supporter siya ni congressman, supporter siya ni senator. Yun. So, kumbaga, bakit gobyerno pa ang gagastusin ng pera para sa political ambition? Ha, para sa pangangampanya ng mga politiko at pagnanakaw na rin. <laughs> Sige, tuloy tayo.
NEP 2026, we provided a total budget of 112.997 billion pesos. So, intact po yan
So, tingnan nyo, 112 billion for 4Ps. Sapat na yan, hindi na kailangan ng 26 billion for AKAP. Naduduplicate lang at hindi na-address yung problema ng mga nangangailangan.
sa lahat ng recipients ng ating 4Ps. So, you will see an increase because there's been a reduction from this year's budget. At doon po sa AKAP, wala po yung AKAP sa budget ng DSWD for next year. Okay?
So, follow up lang po. So ibig sabihin, wala pong allocation for
Yung AKAP kasi insertion talaga yan eh. Kung meron si Chiz sa 142.7 billion insertion, ito rin kay AKAP, insertion ni Romualdez sa budget ng DSWD. Although ito, siya ang mga kongresista ang magdi-distribute nito. Sa pangalan lang, idinadaan sa DSWD. Parking ang tawag dyan. Pinapark lang sa budget ng DSWD. Pero sila talaga ang taga-distribute nito. Di ba sa mga lugar nyo, tanongin nyo, sino nagdi-distribute ang AKAP? Eh di, mga kwan, mga barangay Barangay chairman na bata ni kongresista, bata ni mayor. Ha? Pero kung kalaban nila, hindi nila padidistribute yun. O hindi nila pabibigay sa mga barangay, hindi bumoto sa kanila. Kaya hindi na kailangan itong AKAP. Sapat na yung more than 100 billion para sa 4Ps. Kasi yun, napupunta talaga sa mga tao na kahit hindi na bumoboto, nakaratay na sa kama, pero yun ang lalong nangangailangan. Ito binibigay yung mga tao na malakas pa, nakakapagtrabaho pa, may aircon, may kotse, dahil lang supporter sila. Supporter sila ni mayor, ni congressman, ni governor.
Next year?
Wala po.
Balikan ko lang po yung tanong ni Haji kanina regarding yung AKAP po. What is the wisdom behind removing po the allocation for AKAP for 2026?
May natitira pa pong pondo for 2025 and like I mentioned a while ago, we received a total of 10 trillion pesos na proposal from agencies. And given our limited fiscal space, hindi pa po muna natin siya sinama.
Tingnan nyo, ang itong AKAP pa, meron pang natira sa 26 billion, meron pa natira na sandali ba yung figure? Meron pa natira, ha, na pondo. Meron pa natira na pondo at hindi pa naigasta ng mga kongresista. Ha? Kaya sabi ng DBM, eh ilabas nyo muna, i-distribute nyo muna, eh yung baka mapupunta na lang sa bulsa ng <laughs> mga kongresista, ha? So pero in view of this decision ni President Bongbong Marcos na wag na pondohan yung AKAP, hindi lang nga kahit last year tumanggap sila ng 26 billion, this year in-increase pa nga nila Romualdez. Humihingi sila ng 39.8 billion. Ah? Almost 40 billion hinihingi nila. So, pero tinapyas na ito ni Presidente sa 26 billion last year. So, ganun na Ganun na rin ang hinihingi nila ngayon. Pero sabi ng in view of the President's order para wag na budgetan yung AKAP o bigyan zero budget for AKAP, no retreat, no surrender pa rin ang mga bata ni Romualdez. At sinabi nitong bagong Appropriations Chair na si Representative Mikaela Suansing na sabi niya, hindi, kailangan pa rin natin yung AKAP. Ha? At kukunin na lang natin sa ibang ahensya. Ayan na naman. Maulit na naman yung ginawa nyo. Tinanggalan nyo ng budget ang ibang ahensya. Kasama yung 10 billion computerization sa DepEd para pagbigyan yung luho nyo. Ha? Sabi pa ni Suansing, kwan daw, power daw ng Kongreso para i-realign yung budget or insert items sa National Expenditure Program. Ha? Sabi niya, it's within the House prerogative to decide what it wants to do with the national expenditure. So, if the discussion comes to that, we'll take a look at that, sabi ni Suansing. What we will be doing is realignment. We will plan it out from which government agency we can pull the funds from. So, kawawa, kawawa na naman tayo. Yung mga ahensya na nakakatulong sa tao tulad ng Department of Health, PGH, Heart Center, Lung Center, ha? Children's Hospital, mga hospital, mga public hospital, <laughs> mga state colleges, mga scholars ng bayan, dyan na naman nila tatanggalan ng budget para lang i-insert ito or ilagay ito sa 26 billion or almost 40 billion na hinihingi sa AKAP ng grupo nila Romualdez. Ha? At ito ay kahit sinabi na ng Malacanang na hindi naman kasama ang AKAP sa mga priority programs ng Marcos administration. At tulad ng sinabi ni DBM Secretary Amenah Pangandaman, 10 billion nga ang kailangan sana ng gobyerno, pero tinapyas ng tinapyas nila ito hanggang mapunta sa 6.7, 10 trillion ang hiningi ng mga ahensya ng gobyerno, pero binaba ng binaba nila ito sa 6.2 6 trillion 793 billion. Kumbaga, pinagkasyahan na lang talaga nila yung talagang makakatulong sa atin, ha? Lalo na yung sinasabi nila assistance to individuals in crisis situation, ha? O yun, sabi pala ng DBM, ha? Meron pa nga ang AKAP 13 trillion from the 26 o 13 billion from the 26 billion AKAP sa 2025 budget allocation. So hindi pa nga naubos, hindi pa nga naibaba, hindi pa nga binaba sa tao ang 13 billion na naiwan, gusto na naman humingi ng another almost 40 billion ang House. Kaya yun sinabi ni Amenah Pangandaman, kaya hindi na namin binigay yung 26 trillion nila kasi meron pa sila 13 trillion na hindi pa nila ginastusan. At tingnan nyo ha, ang definition pala ng AKAP, ito yung binibigay sa mga near poor. Near poor. So hindi ito yung mahirap talaga, kundi malapit lang sa mahirap. Eh, pwede mga middle class ito. In short, may pera, may trabaho ito, may kakayahan kumita pa. Kaso lang, nagkataon, mga bata sila ng mga kongresista. So, yun. So, yan ang Mr. President, masyado ka nang binabastos. Pati ng pinsan mo, Mr. President. Gumalaw ka na, ha? Gumalaw ka na kasi parang insulto na ito sa'yo. Okay lang, naintindihan natin. Nagre-rebelde si Chiz Escudero at saka mga senators na kaalyado mo sana. Pero kung pati pinsan mo, ha, sinusuway ang kagustuhan mo, pati pinsan mo lumalaban sa'yo, ha? Wala na itong respeto sa'yo si Romualdez. Anong gagawin mo dyan, Mr. President? Kung hindi ka manaig dito at maibabalik pa ulit yung 26 billion na AKAP ni Romualdez, eh talaga <laughs> naman wala nang ibang conclusion ng mga tao na weak president ka talaga. Kasi okay lang, di mo kaya si Chiz Escudero sa impeachment. Ha? Pero dahil hindi mo naman kaano-ano si Chiz Escudero, pero kung hindi mo pa mapakiusapan yung pinsan mo, ha? Na speaker lang man, ikaw presidente, eh talaga <laughs> naman weak president ka na talaga. So babantayan namin ito, ha? Tingnan natin, ha, kung sinong manaig. Si presidente na sinasabi may control siya sa House. In fact, majority leader ang anak niya. Or si Speaker Martin Romualdez na na kailangan na or na sinusuway ang kagustuhan ng presidente at gagawin pa rin lahat para ibalik yung 20, 26 or 40 billion na AKAP funds para pondohan yung presidential plans niya. So, sino ba mas malakas ngayon? Ang incumbent president, si President Bongbong Marcos, o ang future president daw, si Martin Romualdez? So, dito natin malalaman sa showdown dito sa House budget debates. Ha? Dito natin makikita kung talaga bang may control pa si presidente sa House o si Martin Romualdez na ang effectively in control. Kumbaga, wala na talagang werpa ang Office of the President. Ha? Malalaman natin 'yan and we'll be keeping watch on this issue. So again, thank you very much for joining me in my pre-recorded vlog and see you in my next vlog.